Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, ika-31 ng Hulyo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa, pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Napakahirap ng katayuan ko. Bakit pa ba ako isinilang sa sangmaliwanag? Lagi akong may kaaway at katalo sa lupain. Hindi ako nagpautang at hindi rin naman ako nangutang. Gayunman, nilalait ako ng lahat. Nagsalita ka sa akin at pinakinggan kitang mabuti. Ang mga salita mo'y aking kagalakan. Ako'y sa iyo, Panginoon, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi ko sinayang ang panahon sa pagpapasasa sa buhay, kasama ng ibang mga tao. Hindi ako nakigalak sa kanila. Manapa, nanatili akong nag-iisa sapagkat may ipinapagawa ka sa akin. Kaya nga, nagpupuyo sa galit ang kalooban ko. Bakit hindi na natapos ang aking paghihirap? Bakit hindi na gumaling ang mga sugat ko? Talaga bang wala ng lunas ito? Wala ba akong tatanggapin kundi kabiguan, gaya ng isang batis na natutuyo sa tag-araw? Ganito ang itinugon ng Panginoon. Kung manunumbalik ka, tatanggapin kitang muli, at ikay muli kong gagawing alipin. Kung magsasalita ka ng bagay na may kabuluhan at iiwasang sambitin ang anumang kasumpa-sumpa, gagawin uli kitang propeta. Babaling na muli sa iyo ang mga tao, subalit huwag kang paroroon sa kanila. Sa harapan ng mga taong ito'y gagawin kitang isang matibay na pader na tanso. Makikipaglaban sila sa iyo, ngunit hindi ka nila matatalo. Sasa iyo ako upang ika'y pangalagaan at ingatan. Ililigtas kita sa kamay ng masasama at iingatan laban sa mararahas. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Ang Diyos ang aking takbuhan sa araw ng kagipitan. Sa aking kaaway, iligtas mo ako, Panginoong Diyos. Ingatan mo ako pag sila'y lumusob. Sa masamang tao ako ay iligtas, at sa pumapatay, agawin mo ako at ipagsanggalang.
Ang Diyos ang aking takbuhan sa araw ng kagipitan.
Sila'y nag-aabang pagmasdan mo yaong taong mababagsik. Nagtipot ang layon, ako ay ligpit. Ang dahilan nito, di dahil sa ako'y may pagkakamali o may pagkukulang na ako ang sanhi. O Diyos, masdan sila at nagdudumali.
Ang Diyos ang aking takbuhan sa araw ng kagipitan.
Ikaw, Panginoon, ang aking malakas na tagapagsanggalang. Ikaw ang muog ko at aking kublihan. Ako'y minamahal, mahal ako ng Diyos. Ako'y lalapitan upang ipamalas ang kanyang paglubig sa mga kaaway.
Ang Diyos ang aking takbuhan sa araw ng kagipitan.
Ngunit aawit ako, pagkat ang taglay mo'y pambihirang lakas. Sa tuwing umaga, ang awitin ko'y pag-ibig mong wagas.
Ang Diyos ang aking takbuhan sa araw ng kagipitan.
Pupurihin kita, tagapagtanggol ko at aking kublihan, Diyos kong mapagmahal.
Ang Diyos ang aking takbuhan sa araw ng kagipitan.
Aleluya, aleluya! Aking mga kaibigan, alam na ninyo ang tanan na mula sa Amang Mahal. Aleluya, aleluya!
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, ang paghahari ng Diyos ay katulad ng kayamanang nakabaon sa isang bukid. Nahukay ito ng isang tao at tinabunan uli. Sa laki ng tuwa, siya'y humayo at ipinagbili ang lahat ng ari-arian niya at binili ang bukid na iyon. Gayon din naman, ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. May isang mangangalakal na naghahanap ng mamahaling perlas. Nang makakita ng isang perlas na napakahalaga, siya'y humayo at ipinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili iyon. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.